So ito pala mga boss, loose thread na. So gagawa natin ng paraan para mabalik natin sa dati. So panoodin niyo ako kung anong gagawin ko diyan para balik pa rin siya sa dati, hindi siya oversize. So gamit tayo ng drill mga boss. Drillin muna natin, siguraduhin lang natin na pantay yung ating pagkakadali. Ayan. Kabila. Ayan. Tapos gamit tayo ng katalang maliit. Tapos itong ating pang thread na ang size nito mga boss ay M16 by 1.0. Yan, makikita nyo. Yan yung size nito para matread natin. Siguraduhin nyo lang mga boss na pantay yung pantrahan nyo para hindi siya kilo pagkaka tinread nyo ulit mamaya pag pinasok nyo yung thread insert natin. So ayan, okay na yan. Tapos dito sa kabila, ganun din yan mga boss.
Ano po?
Ate Nanay!
Ate nanay na?
Apa ko yan? Oo.
Ayan. Hangin na natin. Dating naman dito, gamit tayo nito mga boss. Ito yung nabili ko lang sa Shopee. Thread insert ang tawag dito mga boss. So babaon natin siya. Pero bago yon, lagyan natin ng glue para lagyan natin itong glue mga boss para hindi siya lumabas.
Dali mo din pati yung wire.
Kasi pag lumabas ang kuwan, parang wala na tong glue ah. Hangin na pala. So lagyan natin siya ng mga boss. Yan na. Lagyan natin ng glue para hindi siya lumabas. Saan natin ilagay?
Ano, 8 na yan. Sabi na yata ang tornilyo niya.
Kabila, ganun din. Lagyan nyo lang din. Kung wala kayong glue, pwede naman yung thread lock ang lagay nyo dito. So yun mga boss, kung makikita nyo yung thread na ginawa natin, balik na ulit siya sa dati.
Pati itong kabila. Yan. Hindi na siya loose thread. Pero yun pa rin yung size ng kanyang. So kaya pala na loose thread to mga boss. Nagkapalit sila. So na dapat ang tornilyo ng tensioner ay nandito sa ating timing. Napunta yung tensioner na dapat ay hindi.
Yung taas.
Yung bulong yan?
Ah, yung blue. Di ba yung Oo, oh, yung sa'yo, order.
Bago yan, di ka?
Pa-check nga ako ng ganyan mo rin. Nagkakabit ka ba pare ng ganito? Itong ilaw na ito, yung di ba nakakabili ng ko nito, yung lens lang.
20 na 20. 8 dun sa loob.
Oo, nagkakabit din.
Saka aring ibabaw na aring. Aring ilalim kahit hindi na. Okay lang. Hindi makakabiyahe ilang araw. Ano ba, boss, dumating ako.
Chat ko lang kung may available pa.
Saka ganito, meron kayo ng ganito?